Hi guys, good morning. Ito ako sa umaga nagkakape. Wala, sinispend time ko lang yung sarili ko. Kasi maganda dito yung lugar pag umaga eh. Lalo na pag nagkakape ka. Iba yung buhay dito sa Amerika. Pilipinas, maaga pa lang marami ng tao. Marami ka na makikita, busy na lahat. Dito, sarili mo lang eh. Sarili lang natin. Hindi na gumawa ako ng kape. Kasama ko si Fox ito. Umuupo lang pag umaga. Yan lang yung simpleng buhay dito sa Amerika. Walang masyadong eksena o drama. Yung iba sa inyo dyan, sinasabi, maganda yung buhay ng mga tao sa Amerika. Akala nyo ba madali lang? Hindi, di ba? Akala nyo ba easy lang yung buhay namin dito? Kumakayod pa rin kami dito. Nagtatrabaho. Pero yung sa isip ng iba, dali lang kumita. Dolyar kasi yung palitan eh. Kaya iba, tingin nila sa amin, dolyar din. Na sa tuwing umuwi ng Pilipinas, daming pera yan. Balikbayan yan eh. Yung iniisip niyo, di ba? Pero di nyo alam na kumakayod kami dito. Isa, dalawa, tatlo yung trabaho. Kagaya ko, 3 taon na akong nagtatrabaho sa Amazon. Masakit palagi yung likod ko, yung bewang, katawan. Na sa tuwing umuwi, yung iniisip namin ay hindi pera, kundi pamilya. Kaya kung sa tingin nyo, maganda yung buhay namin, easy lang. Pero yung lungkot, hindi nababayaran. Kaya nga nag-part-time ako eh. Nag-drive ako para kumayod ng kumayod. Maraming kita, maraming may padala. Ito, ilang buwan na naman, Pasko na. Paglipas ng isang taon, uuwi na naman. Ito, balikbayan. Madaming dalang pera. Pag-uwi, pagbalik dito, luha yung kapalit. Kasi sinasabi namin, we're broke. Totoo yun. Marami kaming pera. Swerte mo lang pag nakapag-asawa ka ng mayaman. Hindi mo na kailangan magtrabaho. E paano kami nagtatrabaho? Magbabayad ng bills. Bahay, bill sa bahay, kuryente, tubig, internet, pagkain namin, gasolina, insurance at sasakyan. Paano na lang kami kung puro na lang kayo? Di ba? Alam ko marami sa inyo nagtatampo na, lalong-lalo na sa pamilya namin. Kasi akala nyo pag hindi na kayo nabigyan, sumasakit na yung loob nyo. Kasi akala nyo hindi na namin kayo mahal. Nakalimutan na namin kayo. Ngayon, may pera na siya, hindi na nakaalala sa akin. Diba? Yan yung mga mindset nyo, diba? Pero di nyo alam, tao rin kami dito, nabubuhay, na kailangan ng kumayod, kumita ng pera.
Hindi nyo alam kung ano yung pinagdadaanan namin. Hindi nyo alam kung anong sakit, luha, pagod. Kayo masaya dyan. Kami dito, hindi nyo lang alam eh. Kasi yung akala nyo, nakikita nyo sa socialmedia, masaya lang kami. Pero sa bawat post namin, hindi nyo alam. Lungkot, lungkot na sa tuwing bago kami matulog, unang-una pagkagising, kayo iniisip namin. Kaya wag na wag niyong isipin na hindi kayo namin mahal at hindi kayo namin naaalala. Kaya sa lahat ng mga OFW dyan, alam ko nagdudusa kayo. Alam ko nagsasakripisyo kayo para sa pamilya niyo. Kaya sana sa mga pamilya niyo dyan, maalala niyo rin kaming kamustahin dito. Kung okay lang kami, buhay pa kami. O kaya, okay kami, may sakit ba kami o wala? O kaya, bakit di niyo tanungin sa amin, kaya niyo pa ba? Kagaya ko, kinakaya. Kahit nahihirapan na. Kaya samahan niyo ako na maipakita kung ano yung buhay dito sa Amerika. Ako pala si CHRISLY. Tara, biyahe tayo dito sa Amerika.